Hello, good morning guys. Kamusta? Ayan, kagigising ko lang umaga dito, no? Survey, alas otso treinta. Ayan, kasi sabi ko sa inyo, kukunin na yung box dito sa friend house ko. Ayan, kaya dadalhin ko siya ng maaga. Hintay ko lang yung text niya kung malapit na yung pipick up ng box niya. Ayan, magsabay kami. Ayan yung car ko over there. Ah, sa hindi po nanalo sa akin free box ay pasensya na po. Sa susunod na lang po ulit. Marami pa naman siguro ang time. Ha, ayan. Good luck sa, sa nanalo. Ay swerte. Ayan, taga Bustos, Bulacan ang nanalo ng aking box. <coughs> Kaya po, swerte siya, sabay siya dadating ng box sa mama ko. Kasi nagpadala rin po ako ng box sa mama ko at sa auntie ko. Kaya, kaya sabay-sabay silang dadating sa Pinas. Kasi sa Bulacan lang din naman yung nanalo. Ayan, sakit ko sa inyo yung box mamaya. Ano guys, ayan, dalhin ko na sa aking friend yung box. Ayan, swerte ng nanalo, Serpina. Ayan o, ayan. Swerte ng Pinas. <laughs> Lagi lang may box. Ay, kahirap ayusin po yung box na yan. Yung aking effort. At saka yung asawa ko, ayan, napakahirap. Kaya, ha? Hindi ko nung kadali ang magbigay ng box. Kaya po, isipin niyo na. Ayan, yung sa kabila, sa likod, ay sa mama ko yun. Ang mama ko ay special. <laughs> Ayan, ibibigay ko box. Ayan, punta na kami doon sa friend ko. fifteen minutes lang naman. May kukuha doon sa kanya. Okay? Bye-bye pa na. Hi! Bye-bye! Ayan. Okay. Magandang umaga sa inyo lahat. Ayan. Ayan. Sa aking umaga ay hindi mawawala ang coffee. Kaya may dala akong coffee. Kahit malapit lang. Bahay ng friend ko. Ayan. Kiki, laging kasama yan. <laughs> Kahit saan ka pumunta. <laughs> Okay, bye-bye for now. Thank you for watching. Bye-bye. Please follow me for more video. Ayan. Okay. Good morning. Bye.